Guys, good morning! Welcome back po sa ating YouTube channel updates. Ayan. So, ako guys ay magmamano-mano sa inyo ng turo ng tinatawag nating sumada. Ano, so napakarami po guys ng ating baguhan. Yung mga datihan ko kasi guys ng mga subscribers, marurunong na po sila magsumada. Kaya nagsasarili na rin silang diskarte. So, yung mga baguhan po ay talagang kumakapa at wala pa rin pong alam. So, ito po talaga guys ang ginagamit sa pagsusumada. Ano, so hindi po yan simple, napakahirap po. So, hanggang 40 po yan. Kung hanggang 38 lang kayo, wag niyo pong pansinin yung 39, 40. Ayan, so wag niyo na lang pong pansinin yung 39, 40 kung hanggang 38 lang naman kayo. Ano? So, papansinin niyo lang po yung hanggang 38, kung hanggang 39 kayo, di hanggang yan ang titingnan ninyo. Ibig sabihin, sa sumada ng 30 at 31, kasama po si 39 at 40, kung up to 40 po yung inyong mga bola. Kasi po, kadalasan naman guys, ay up to 38 lang naman, ay, hindi ba? So, ibig sabihin yan guys, ang sumada po ng 1, ayan po ang sumada niya. Ibig sabihin po niyan guys, hindi po ibig sabihin na 1 to 10 lang yung nakalagay dito is 1 to 10 lang yan na sumada. Hindi po. Up to 40 po yan na sumada. Dahil yan lang din naman po yung mga sumada niyan. Ganyan-ganyan lang po yan. Naintindihan nyo ba? Halimbawa, ano pong sumada ng 19? Ayan po yung katabi niya. Ano pong sumada ng 27? Yan din po. Iisa lang. Ano pong sumada ng 5? Ayan. Ano sumada ng 23? Yan din. So, kung ano po yung nasa group, yun po yung sumada nila. Kasi po, mag-equals po yan lagi ng positive 9. Ibig sabihin po, mag-equals, magpa-plus po siya lagi ng 9 para makuha mo yung sumada niyan. Tingnan nyo ha. 1 plus 9 is equals to 10. 10 plus 9 is equals to 19. Plus 9, 28. Plus 9, 37. Nagets nyo ba? 2 plus 9, 11. Plus 9, 20. Plus 9, 29. Plus 9, 38. So, yan po guys ay nag-equals po yan ng positive na 9. Kung halimbawa po ang lumabas sa inyong lugar ay 10, 25, hindi ba? So, sa 25, tingnan mo yung 25 na andito. Okay? So, kung halimbawa guys, 25, gusto mong sumadahin, magpa-plus ka lang naman ng 9. 25 plus 9 is equals to 34. Diba? Yung mga equals po na sumada ng 7, 7 at 7. Tingnan nyo. 7, 7, 7, 7. Mag-equals po yan lagi ng 7. Basta't ang gamit mong formula ay 9. Okay? So, kung halimbawa naman guys, lumabas po si 21. So, ibig sabihin, mayroon pong chance na maglabas itong katabi niya. Okay? So, meron po siyang side na 1, 11, 21, 31. Ganito po yung itsura niya, no? 1, 11, 21, 31.
Okay. So, napansin nyo ba? Ito po yung isa pong side. Kung tutuusin guys, hindi naman tayo kailangan gumawa nito kasi naandito na siya sa kabila. Tingnan nyo, nandito na rin yan. Saso kung nalilito kayo dito tumingin, so gumawa na lang din kayo guys ng ganito para hindi kayo malito, hindi ba? Sa sumada po kasi guys, meron din po yung ganyan. 1, 11, 21, 31, nasa group din po siya. 2, 12, 22, ibig sabihin po niyan, yung mga pareho po yung dulo, di ba? Kung napansin niyo sa STL ninyo, di ba kapag lumabas po si 7, meron pong chance na lumabas si 37, 17, at 27. Yung may mga dulo-dulo. Di ba? 8, 18, 28, 38. Kung halimbawa napansin niyo, lumabas na si 18, 28, 38, nawawala si 8. So, ibig sabihin, siya na po yung maaaring sumunod. Okay? So, yan po yung mga sumada na tinuturo ko sa inyo guys. Ay legit po yan, totoo po yan. Kaya nga lang po, minsan, hindi po natin makuha yung dalawang numero kasi nga, di ba, hindi lang naman po isa ang sumada ng bawat numero. Tingnan nyo, bilangin ninyo. Ang bawat katumbas ng isang numero ay lumalabas ng 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Iilan lang po dyan ang apat na sumada. So, ibig sabihin, once na lumabas si 7, meron po siyang chance na mag 16, 25, 34. So, ibig sabihin, mamimili ka kung alin dyan yung pwede mong pasunurin. Kung halimbawa guys, ang napili mo ay si 34, tapos ang pinalabas po nila ay si 25, yun ang sinasabi natin na hindi po natin matutukoy kung alin sa apat na yan ang na sumada ang pwede nilang palabasin. 'Di ba? Pero kung napansin ninyo guys sa inyo pong sumada, okay, so mag-example tayo guys. Okay, so nakita nyo dito, halimbawa dito po guys, 16, 30, 12, 38, 34, 18. Hindi ba nakita nyo? Nag-38 siya. So, nag-18 siya. Nag-16 siya. Nag-26 siya. So, napansin nyo, nag-34 siya, nag-24 siya. Kasi ano? Kasi po, nasa sumada siya. And then, yung 12, nagpaabante, nag-13. Kasi po, nandyan din po yan sa pattern. Tingnan nyo po yung 12, kapag lumabas si 12, meron din pong side na siya ay magpaabante or magpaatras. Okay? So, marami po kasi siyang pagpipilian. Kaya dun po tayo talaga matatalo na hirap po tayong tumama. Ano? So, pero kapag medyo marunong ka guys nito, makukuha mo rin yan at matiteknikan mo yan. Tingnan nyo. Tingnan nyo to guys, 19, nag-19, nag-29. Di ba? Kasi nasa grupo siya guys ng 9, 9, 19, 29 at 39 kung up to 40 ang inyong lugar. Hindi ba? So tingnan nyo naman dito, naglabas po si sumada ng 13. So, ibig sabihin, once na lumabas si 13, ano yung pwedeng lumabas dyan? 1 plus 3 is equals to 4. Ibig sabihin, meron siyang chance na lumabas ang 4. So, pinalabas niya yung 4. Binalik ulit si 13 kasi po, yan po, nasumada siya. So, ibig sabihin, once na naglabas si 4 at saka si 13, meron din pong chance na lumabas si 22 o kaya si 31. Kaso nga lang guys, halatado na siya, kaya matagal bago pinalabas si 31 at si 22. Kaya hindi po siya dyan kinuha yung sumada niya. Nagkuha po siya ng sumada sa bilang. Pansinin ninyo, 32, 35, 34, 36, 37. Okay, nagbilang. Hindi ba? So, meron pa yan dito guys na example. Anong lumabas kagabi? Okay, tingnan nyo dito guys. Pasensya na kayo guys sa <laughs> lista ko, no. So, tingnan nyo. 2, 16, 15, 14. Diba? 14, 15, 16. Nasa upload ko yung kahapon. Nasa bilang siya guys, 13, 14, 16, kaya nag-15. Tapos, ito naman guys, 29, 29, 30, 31, 32, 33. So, ibig sabihin ngayon guys, ngayong umagang ito, may chance pong lumabas si 34, 36, or di kaya 6. Kasi po may 16. Okay. So, sana guys, nagigets ninyo ang ibig kong sabihin. Ayan. So, ang pwede po nating gawin, sauluhin nyo po ito or ikopya po ninyo.
Okay, so ang gawin nyo guys, kopyahin po ninyo yung mga pattern ko or yung ginagawa natin sa pagsusumada, yung ginagamit ko guys sa pagsusumada. Wala naman po akong ibang ginagamit kundi ang pattern po na 1 to 40, no? So yan, pag once na nasa ulo nyo to guys, sumadang ito, bali wala lang po guys sa inyo ang sumada. Makukuha nyo po at makukuha nyo rin yan. Kapag halimbawa guys, nahihirapan kayo, so madali lang naman po dyan. Marami po ako dyan mga tutorial na ginagawa dyan sa ating YouTube channel. Huwag po kayong mag-alala guys, makukuha rin natin yan at mananalo din tayo. Okay, so yun lamang po guys. Maraming maraming salamat po and God bless po sa inyong lahat.